Tingnan juga guys ang lupit ng diskarte guys oh, para ma-transfer doon sa baba yung siminto guys. Uh, nilagay sa bakit ng bako guys. Para may ilagay doon guys. So. Oh. Doon guys. So. Oh. Yan. Oh, di bang lupit guys. Tapos sasalok sel yan doon ulit guys, diyan. tapos sasalok yan ulit so sila lagay na naman doon oh. kasi pag pababa guys hindi kaya guys kasi malalim guys yan,